Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Today ay isi-share ko naman sa inyo yung about dito sa susi ng NMAX V3, which is ito. Kung napanood nyo yung last video na in-upload ko, sabi ko doon na nalaman ko na pinapatay pala itong susi kasi may nakapagsabi sa akin na Aerox version 2 user na pinapatay niya daw ito. So, nung nilabas namin sa kasa NMAX V3 ko, hindi ko na masyadong napansin yung sinabi nung mekaniko na napapatay pala. Basta ang alam ko, pag nilapit mo tong susi doon sa NMAX V3 is gagana na siya. So, ngayon, nung na-meet ko yung isang young people doon sa barangay namin na naka Aerox, sabi niya sa akin, pinapatay niya daw. So yun, ang ginawa ko is pinapatay ko na din, nilolong press ko. And then, hanggang sa nag-search tayo kung madali bang malobat itong remote ng NMAX V3 natin. So, nag-search ako sa ChatGPT. Siyempre, si ChatGPT, pag nag-search ka doon, isi-search niya din yan sa mga Facebook groups, sa mga Reddit, or iba pang mga sites kung ano yung sinasabi nila dito sa remote. So, nilagay ko doon, sinearch ko doon kung okay lang ba na hindi siya patayin. Tatagal ba yung kanyang battery life? So, ang sagot ni ChatGPT, actually, ang sagot niya is mas matagal malobat ito kaysa sa papatayin mo at i-on mo lagi. Kasi every time na pinipindot natin siya, nilolong press, pinipindot natin, ino-off, tapos ino-on kada gamit, nag-send ng signals doon sa ating motor. So, nagsisend ng signal ito sa ating motor at yung pagpindot natin, as per ChatGPT, yung pagpindot natin dito sa motor natin ay sa ating remote is mas nakaka-drain pa ng battery kaysa sa hayaan na lang natin siya na nakabukas. So, nung nilabas namin yung motor ko, yung NMAX V3, for almost 2 months, ganon, hindi ko siya pinapatay ito kasi akala ko pag lumapit ka, okay na, at pag lumayo ka, namamatay na siyang kusa. So, nung nalaman ko yung pwede palang patayin, pinapatay ko na siya. Kaso nga lang, kada gagamitin mo motor, pipindutin mo pa. Parang nagiging less convenient yung pagiging keyless niya. Kasi may gagalawin ka pa dito sa susi, no? So, nung nag-search ako kung okay lang hindi siya patayin. So, recommended naman ni ChatGPT na kahit hindi mo na patayin kasi umaabot naman ito ng 6 months to whole year itong battery ng ating NMAX V3. Kumbaga isipin na lang natin na para siyang remote ng TV. Kasi yung remote ng TV, hindi naman siya pinapatay, wala siyang on. Nandyan lang siya. Pag pinindot mo siya, nagsisend siya ng signals, nagsisend siya ng signal doon sa TV. So parang the same lang din dito sa mga remote natin. Yung sa atin nga lang is lalapit lang tayo sa motor. And then, masisense na agad nung motor na malapit yung keyless o yung remote natin. So, yun yung gusto kong i-share sa atin about dito sa keyless remote ng ating NMAX V3. So, okay lang siyang hindi patayin. Kung malobat man, is madali lang naman siguro palitan to. Maliit lang naman yung battery nito. Ito yung keychain natin, guys. Sinasabit lang natin sa hips. So, hindi pa ako nakabili ng balot kasi may nabibili na balot para dito. Para mas maprotektahan natin tong susi. So, yun guys. At thank you for stopping by. Matagal-tagal din na wala tayong upload dito sa ating YouTube channel. At sana sa susunod makapag-upload na tayo.